So hi guys, ngayon magluluto ako ng tinolang manok. So meron nga pala akong isang kalab, ano, papaya or kapayas. Pero hinog na pala siya guys. Pero pwede pa naman siya pang ano ng tinolang manok. So ayan nga, nakat ko siya. So yun. Tapos, ayan, na-slice ko na din. Nakat ko na din. Ready na yung papaya. Ngayon naman ito yung ating chicken.
My chicken, guys.
I'm using chicken wings po guys. Uh, like one pound lang siya. Konti lang. So ayun, may nagpainit na ako ng pan. Nalagyan ko na siya ng oil at saka nilagay ko na din lahat yung onion, garlic at saka sibuyas. At tapos nilunod na yung manok. So yan. Gisa-gisahin lang natin ng konti hanggat mag medyo brown na yung chicken. Ayun. Bago natin lagyan ng sabaw. Ayan, nilagyan ko na siya ng sabaw like three cups of water. Tapos, tatakpan ko na lang siya at pakuluin hanggat lumambot, maluto yung chicken. Ito pala yung dahon ng sili. Ito din yung ilalagay ko sa tinolang manok. Papaya with green dahon ng chili. So, yan. Galing po yan sa garden. Fresh po yan. So, ito na. Lagay ko na yung kapayas or papaya sa chicken. Ayan, sarap. Napakagandang kulay ng kapayas, di ba? Hinog. Medyo matamis-tamis yung sabaw nito, guys. Sarap. Yan, lagay na din ng dahon ng sili at ano nga pala, yung sang, uh, season ko lang dito is salt, pepper, konting magic sarap. Yun lang, guys. At napaka-yummy na nitong tinolang manok ko. Sabaw pa lang, sarap na. At saka fresh yung dahon ng sili from the garden. Ayan, mix-mix ko lang hanggat maluto konti yung ating dahon ng sili. So, ayan na nga guys, luto na yung ating chicken tinola. Napakasarap. Ayan, ready na ako mag-serve para kumain ng dinner. Thank you so much for watching, guys. Hope you all have a good day. Hope you like my video too. Please like and share and comment down below. Thank you so much for watching. Bye, guys.